Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking channel. At dito nga ay sumapit na ang araw ng piyesta ng Quiapo at dito nga ay nagdiriwang ang lahat at nagsasaya at dito naman ay nagmagandang loob naman itong si Mang Narsing at Aling Nita kasama nga nila itong kanilang anak na si Mokang na nagbigay ng konting ayuda sa mga taga Quiapo at sa mga tao nga dito. At tuwang-tuwa naman ang mga taong nabigyan ng konting ayuda at nasabat nga ni Aling Tinding, ni Marites at ni Noy na may isang babae na nakita nga na bakit meron siyang mga bitbit na kahon at nasabi nga na doon ay may nagbibigay ng ayuda. Pumunta nga sila at nilapitan nila dahil sa kakulitan nga nitong si Noy. At dito nga ay nagulat sila dahil si Mang Marsing at Aling Nita kasama nga dito si Mokang na sila ang nagbibigay nga ng konting ayuda para nga sa mga piyesta ng Quiapo at sa mga tao nga dito. At dito naman ay hindi na nila tinanggap dahil sabi nga ni Marites na huwag na, hayaan mo na yan sa kanila at tayo naman ay kayang-kaya naman nilang kumita para sa kanilang mga sarili. At dito nga ay sinundan sila itong si Mokang at dito na nga muling nagkaharap itong si Aling Tinding at si Mokang nga dito lahat isinumbat ni Aling Tinding kay Mokang kung ano ang ginawa niya kay Tanggol at hindi man niya naisip kung ano na nga ang nangyari kay Tanggol. At tama naman dito si Aling Tinding na kahit ni minsan ay hindi niya na naisipang silipin man lang si Tanggol kung ano na nga ang tunay nitong kalagayan, kaya't walang nagawa itong si Monique kung hindi mapaluha na lamang sa lahat ng mga salitang sinabi nga dito ni Aling Tinding sa kanyang harapan. At ngayon naman ay tuwang-tuwa naman itong si Don Julio kasama nga nila itong anak nila nga si Olga. At meron nga silang isang napakalaking shipment na mangyayari ngayon dito nga sa Quiapo sa araw mismo ng piyesta ng Quiapo na kung ilang bulto-bulto nga ng ipinagbabawal na gamot ang dumating sa kanila at malamang ay napakalaki na naman ng kanilang kitain ito na milyon-milyon na naman ang kanilang kikitain ngayong araw. At dito naman ay walang kaalam-alam itong si Don Julio, si Olga at si Ramon na meron pala ding magaganap na hindi maganda ngayong araw na ito na piyesta ng Quiapo sa kanila dahil natunugan sila ng pulis dahil nga sa kagagawan nitong si Edwin. Siya ang natunugan na kung saan sila kumukuha ng droga. At dito naman ay ipapakilala na nga rin nito nga si Ramon ang kanyang nag-iisang tagapagmana na si Jesus Nazareno Dimagiba, na ito ay si David na nagpanggap lamang bilang siyang si Tanggol. At dito nga ay magkakaroon na nga ng putukan at matinding laban sa pagitan ng grupo nitong si Don Julio nila Ramon at ng mga pulis dahil nga nabuking na nga sila dahil nga nasundan ito nga si Edwin at meron siyang kasamang isang parak na walang kaalam-alam. Naku po Edwin, minsan hindi puro pera at huwag kang maging gahaman sa laki ng kinikita mo dahil hindi mo alam kung ano ang pwedeng mangyari sa'yo at humanda ka. Once na malaman niya ni Ramon, siya mismo ang kikitil ng buhay mo. Hindi mo alam kung ano ang tunay na pagkatao ng isang Ramon Montenegro dahil ibang klase yan. At dito nga ay muling nagkaharap ito nga si Rigor at si Ramon. At dito nga ay narinig dito nitong si Ramon ang sinabi nga dito nitong si David na tatay. Ang sinabi niya nga dito na tinawag niyang tatay si Rigor dahil sa gulat ni Ramon, talagang mas matimbang pa itong si Rigor kaysa nga sa kanya, na ang buong-buong akala naman nitong si David ay paniwalang paniwala na sa kanya itong ang si Ramon na siya nga ang nag-iisang si Jesus Nazareno Dimagiba as Tanggol. Pinag-aaralan ka pa rin kung sino ka talaga at kung ano talaga ang tunay mong pagkatao. At once din na malaman yan, patay kayong dalawa ni Olga dahil pagsisisihan nyo ang araw ng pagpapanggap nyo kung ano ang inyong ginawa dahil yan ang babalik sa inyo ng mas matinding matindi pa dahil ibang magalit itong si Ramon. And guys, ito po ang ating pakaabangan sa Lunes dito sa tinaguriang pambansang teleserye FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!